Welcome to this channel. Ang ating presentation ay tungkol kay Saint Longinus, ang centurion na tumusok ng sibat sa tagiliran ng Panginoong Hesukristo, at kung paano nabago ang kanyang buhay ng insidenteng ito. Ika nga, one hundred eighty degrees turn of event. But when they came to Jesus, and found that he was already dead, they did not break his legs. Instead, one of the soldiers pierced Jesus' side with a spear, bringing a sudden flow of blood and water. John chapter nineteen, verses thirty-three to thirty-four. Longinus ang pangalang ibinigay sa centurion o sundalo na tumusok sa tagiliran ng ating Panginoong Hesukristo habang siya ay nakapako sa krus. Hindi sinabi sa Biblia ang pangalan ng centurion, subalit nabasa ito sa isang text na mula sa Jewish book na tinatawag na Apocryphal Gospel of Nicodemus. Si Longinus, nabulag na ang isang mata at halos mabulag na rin ang isa, ay ang kondisyon na nakuha niya sa mga nakaraang pakikipaglaban, ay gumaling nang ang ilang dugo at tubig mula kay Jesus ay tumilamsik sa kanyang mga mata. Bumalik ang kanyang paningin na halos naglalaho na, at dito niya nasabi, "Truly, this man was the Son of God." Mark chapter fifteen, verse thirty-nine. Bagamat hindi idinetalye ng Ebanghelyo ang pagkakakilanlan sa Romanong senturyon na si Longinus, ang sinaunang tradisyon ng simbahan ay nagsasabi ng kamangha-manghang kwento kung paano binago ang kanyang buhay sa araw na iyon. Ang sundalong si Longinus ay naglingkod sa Judea sa ilalim ng pamumuno ni Poncio Pilato. Siya ay nagmula sa isang nayon sa Italia na tinatawag na Lanciano na nangangahulugang sibat. Matapos masaksihan ang kaganapan sa pagkapako sa krus ni Jesus at sa milagrong nangyari sa kanya, labis na naantig si Longinus. Kaya't siya ay nagbalik loob at umalis sa pagkasundalo. Si Longinus ay naging bahagi ng mga tagasunod ni Jesus. Kumuha siya ng mga instructions mula sa mga apostols at nagpunta sa Cappadocia upang maging monghe. Doon siya inaresto, minaltrato at naging martyr dahil sa kanyang pananampalataya. Tinanggalan siya ng mga ngipin at pinutulan ng dila. Gayunpaman, si Longinus ay mahimalang nagpatuloy sa pagsasalita ng malinaw at nagawang sirain pa ang ilang mga Diyos-Diyosan sa harapan ng gobernador ng lugar na iyon. Ang gobernador na binulag ng mga demonyong nagmula sa mga Diyos-Diyosan ay nanumbalik ang paningin nang habang pinupugutan ng ulo si Longinus, ang kanyang dugo ay tumama sa mga mata nito.
Ang mga labi ni Saint Longinus o ang kanyang relics ay nasa simbahan ng Saint Augustine sa Roma. Sa loob ng magandang simboryo ng Basilika ng Saint Peter ay nakatayo ang isang napakalaking estatwa ni Saint Longinus na hawak ang kanyang sibat. Pinaniniwalaan ng ilan na ang actual na banal na sibat na tumusok sa tagiliran ni Kristo ay nakapaloob sa loob ng isang reliquary sa ibaba ng estatwang ito. Ang kanyang kapistahan ay tuwing March fifteen. Saint Longinus is the patron saint of those seeking healing for eye conditions and those involved in occupations related to the lance and spear, such as soldiers and spearmen. Saint Longinus, pray for us, that we too may have the courage to stand firm in our faith, even in the face of persecution. Amen. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.